Ayan mga ka-idol. Naliligaw na kami mga ka-idol. So, ano na tong lugar na to dito? Napunta kami dito. <laughs> Kaya pa?
Hindi na kaya. Surrender.
Anong lugar to dito? Nawawala na tayo.
Surrender kami mga idol.
Tindahan na to.
Hindi pa kami nakakarating ng bahay.
Mula pa kami kaninang umaga naglalakad mga ka-idol. Di pa namin nahanap yung bahay namin pupuntahan.
Pabalik-balik na lang.
Gabi na, halos gabi na mga ka-idol. Aduy, aduy, aduy.
May wakwak pa naman. May wakwak.
Ito, nakakain to oh. Nakakain to mga ka-idol. Yan. Ito yun na.
Hindi ako.
Tagbak tawag niyan dito, tagbak.
Ah, tigbak. Ano ba naman ito? Mga fans natin dito, mga damo.
Bilisan nyo, andyan si Maria Labo.
Dito na. Diyan yung wakwak. <laughs> Kagabi may wakwak.
Huwag nyo hawakan to ha. Maano to. Matalim. Tapos, dito dati, pinakalas na bahay nila Alvin.
Ah,
Papa ni Alvin.
hmm?
Dito.
Yung namatay.
Sino namatay?
Sino ba yung namatay asawa ni Inday? Hindi ba yun?
Hindi. Alvin ba, uh, baby? Papa niya dyan, dating bahay.
Ito na naman.
Grabe to, adventure to mga ka-idol. Grabe, kanina pa kami umaga naglalakad. Sa gitna ng bundok.
Baka natulog lang tayo dito.
Saan na yung bahay lang?
Walang bahay dito.
Kanina pa tayo naglalakad ah. Ano ba naman walang bahay?
Nasa gitna tayo ng gubat, maghahanap ka ng bahay.
Ano bahay niyo?
Lo, lo, hindi si Maria Labo.
Hmm. Ay.
Tagal naman natin ito.
Ay.
Hindi na talaga ako uulit dito. Maglakad.
Eh, nasugatan ako na ko.
Oh, wag kayo hawak dyan ha.
Oh, sugatan na nga.
Ma matalim yan.
Maglakad na ito.
Lalo na to, oh. Matalim to.
Huwag na lang, hindi ko na makarating.
Anli tubig dito. Pag sa bundok talaga, anli yung tubig.
Phase three.
Kami talaga ko.
Nawawala na yung putik dito. Diyos ko man, andyan lang si Maria Labo. Andyan na yung wakwak ma.
Ay, grabe.
Kailangan dyan na
Sana makarating na kami sa aming pupuntahan. Ano, kaya pa?
Mm-mm.
Sa
Hindi na kaya.
Hindi na.
adventure natin.
Hindi na kaya.
Adventure pa ba ito?
Mamaya may kapre dito.
Sige na lang.
Oh.
Hmm.
Ano ma?
Last category na lang to. Ang ating adventure. Ito na ang pinaka last category.
Mapatay ka ma.
Huh. Grabe. Ah. Huh.
Gabi ako, hindi ako nahuli.
Grabe to.
Kita mo ma, habang nandito pa tayo.
Uy!
Ano?
Kapoy.
Grabe. Hindi na kaya.
Gabi na tayo makakauwi.
Dito na lang ata ako matulog.
Sana matulog.
Kunin ka lang ng mak.
Adventure.
Mga
Kunin ka lang man ng wakwak. Ayun na may wakwak.
higit pa kalating oras.
Yeah, ayun na nga oh. Kita ko na.
Alright, so mga ka-idol. Ah, uh, yan, uh, end video muna dahil baka maligaw pa kami mga ka-idol. Oh, shout out.
Shout out, Lods.
Shout out.
Bye-bye!
Bahala na to, dito na kayo matutulog sa gitna ng bundok. <laughs>